Kung matanda ka. Ha? Putang ina mo, simulan mo sa anak mo, sa pamilya mo, sa asawa mo, putang ina nilang lahat. Oh, diba? Oh. O, basahin natin. Sabi niya, oh. Oh, tandaan mo, Poren, may mga anak kang espesyal. Alagaan mo na lang. Huwag ka na makisali sa mga kaartihan nyo. Oh. Para di madamay anak mo. Oh, so nandadamay ka. Gusto mong idamay yung anak mo. Idadamay ko rin yung anak mo. Di ba pukpok yung anak mo? Oy, ngayon lang ako magsasalita sa anak mo, ha. Kilala kita, pukpok yung anak mo. Diba? Huwag mong gawin sa iba para hindi gawin sa'yo. Oh. Nagigets niyo yun? Huwag niyong gawin sa iba para hindi gawin sa iyo. Para hindi bumalik sa'yo. Ha? Yung anak mo, pakangkang. Ha? Pakangkang yung anak mo eh. Oh, yung apo mo, ganun din. Pakangkang din. 'Di ba? Oh, kabata-bata pa ng apo mo, pakangkang na. Hayop yan. Oh, 5 lalaki sa isang araw. Ano yun? Ha? Kaya sinasabi kita, binabalaan kita, wag mong gawin sa iba para hindi rin gawin sa'yo. Oh. Ano? Tarantado ka? Oh, sabi pa dito, oh, para di madamay anak mo at ikaw din, Pastor John, baka magalit ang tadhana, kunin uli ang isang anak mo. Oh. Bakit ang target nitong matandang ito, mga pre, ay yung anak. Anak. Diba? Tingnan natin yung kanyang, ito po yung Facebook niya. Wag kayo mag-alala, magpapadala ko ng papatay dito sa matandang ito. Papapatay ko na to. Oo, papahanap ko to. Ako na magbabayad ng ano dito. Titira dito sa matandang ito. Oh. Yan po ha. Ito yung target natin. Abangan nyo, isang buwan lang, wala na, patay na to. Oh, ako nagpapatay dito. Oh, yan ha. Kawawa namang matandang ito. Sa bagay, pwede ka nang mamatay, matanda ka na eh. Ha? Dapat sa'yo, ipapabaril kita sa ulo. Tandaan mo yan. Ha? Sa ulo. Ayoko sa katawan. Sa ulo, kailangan lagyan ng tingga yung ulo mo. Ha? Oh. Oh, wag yung aso. Paki ko sa aso. Yan. Siya po, ha? Siya po si Cesar Garcia. Abangan nyo, isang buwan, patay na to. Oh, eh wala na to, wala nang silbi to. Dapat ito, eh, nililibing na sa lupa ito. No? Nangangamoy na eh. Oh. Oh, ito pa, pa-smile, smile ka pa dyan. Iyak later. Oh. Oh, wag na yung ano. Oh, sino ba tong putang inan to? Anak mo to? Pag-umpugin ko kayo eh. Anak mo to? Pakita mo nga sa akin yan. Gusto mo idamay ko yan? Hmm? Asan pa ba dito? Oh, may patalikod-talikod ka pang, hayop ka. Oh. Oh, yan po ha, isang matandang kulangot na mamamatay na. Oh, nasa Baguio to eh. Oh, taga Baguio ka lang pala.
Magkalapit lang tayo. Magkalapit lang tayo. Tangina. Yung mga ganitong klaseng tao, hindi na pinapatagal yung buhay nito. Pinapatay na to. Tingnan natin yung mga larawan niya. Oh. Eh, baka mamatay itong anak mo na to, ha. Apo mo ba ito, anak? Oh, ingatan mo yan. Baka mamatay yan. Ah, ingat-ingatan mo, alagaan mo yan. Baka mamatay din yan. Ha? Oh, payo ko yan sa'yo, puki ng ina mo ka. Ha? Hindi tayo nagjo-joke dito. Pag ako nagbanta, ito mismo may video tayo. Ha? Pag ako nagbanta, patay ka talaga. Magkano lang naman yung buhay ng tao ngayon? Magkano lang? Yeah. Magkano lang naman yung buhay ng tao ngayon? Oh. Ayan ha, si Cesar Garcia. Oh. Ilang araw lang to, wala na to. Paglalamaya na to. Oh. <laughs> Matutudas kang matanda ka. <laughs> Patay ka talaga, hayop ka. Oh. Oh, ito na. Eh, tuloy natin to. Ayan ha. Baka magalit ang tadhana, kunin uli ang isang anak mo. Tumawa pa siya, oh. Ikaw, TR, alagaan mo rin asawa mo dahil nasasakang na sa kapayatan. Huwag puro gwapo inaatupag mo tulad ng adik na unang tinulungan mo. Binigyan mo pa ng magandang bahay at pera. Ah, doon ka nainggit kasi yung adik binago yung buhay. Gusto mo pala yung adik is manatiling adik, ganun pala. Huwag ka mag-alala, sabi ko nga sa'yo. Ito ha, iparating niyo po ito sa kanya na itong video na to, bibigyan kita ng taning isang buwan, isang buwan lang. Isang buwan lang yung taning ko sa'yo, promise. Oh. Oh, mag ano ka na, ha? Magtago ka na. Subukan mo nang magtago. <laughs> Tang ina mo ka. Hindi ka makakalusot. Oh, lalo na't matanda ka na, palitan na yung buhay niyan. Putang ina mo ka. Oh. Diba? Oh, tulad ng adik na unang tinulungan mo, binigyan mo ng magandang bahay at pera. Sunod si Alex, suba. Soba na halos makalimutan mo na may pamilya ka. Oh, di ba? Ganun ang mabait na tao. Di ba? Mas inuuna yung taong may pangangailangan. Yung pamilya nandyan lang naman yan eh. Sumusuporta naman eh. Di ba? Oh. Ibig sabihin, mabait yung tao. Yung mga taong adik, binabago yung buhay, tinutulungan. Nagigets mo ba yun? Ha? Nagigets mo?
Ang ina mo ka. O, sabi naman ni TC William, oh. Cesar Garcia, ay grabe sila. Buti pinaalala mo. Baka nakalimutan nila. Oo nga, ang payat-payat ni Jack. Baka may sakit. Ano, buti nga para magising sila. Ah, gusto pa nila na magkasakit yung tao. Sino ba to? Sino ba tong si TC? I-search ko nga si TC, mga pre. TC William. Damay natin. Damay natin si TC William. Utang ina, matanda ka. Patay ka ngayon sa akin pag nakakita kita dito. TC William. Oh. Ito po si TC William. Oh, yan po yung kanyang Facebook, ha. Gusto mo, pagsamahin ko kayo, isang hukay lang. Oh, ito po. TC William, sana abutan ka pa ng isang buwan. Putang ina mo rin, matanda ka. Ha? Oh, yan po si TC William. Oh, isa rin yan sa papanaw. Ako, pag nagbanta po ako dito, totoo po, hindi po ako nagjo-joke. Oh, ito, lumalabas na nga sa bunganga ko eh, bibig ko eh. Oh. <laughs> Oh, mamamatay ka talaga. Oh. Oh, tingnan natin. Oh, yan po ha. Oh, may isa pa dito. Basahin natin. Sabi ni Imelda Buena, "Sis, may narinig ka ba na nag-ampon or hindi naman legally ampon si kuya na umalis at counted ang lahat-lahat? Diyos ko, anong utak ang pamilyang yan?" Dinamay pa yung Diyos. Oh, tingnan din natin si Imelda. Oh, Imelda Buena. Tingnan natin ha. Oh, ito rin si Imelda Buena. Oh, tingnan natin si Imelda Buena. Alam mo, bibigyan kita ng payo, Imelda Buena. Bigyan kita ng payong animal ka, matanda ka. Kung ikaw ay may galit sa ibang tao, huwag mong idadamay yung Diyos. Putang ina mo ka, matanda ka. Ha? Huwag mong idadamay yung Diyos. Kasi ayaw ng Diyos na yung pangalan niya ginagamit sa mali. Ha? May pa-Diyos ko, Diyos ko pa ka. Gusto mo, hambalusin kita dyan eh. Ha? Ha? Tumatandang ito, oh. Pangit-pangit mo, mukha kang puking animal ka. Ha? La! Putang ina mo ka yan! Hayop ka talaga sa pangit! Putang ina mo! Oh! Hindi po natin kailangan ano to, i-baby. Hindi. Putang ina mo, matatandang itong babaho nyo. Oh, ang aasim nyo na, maligo kayo. Ang ina mo ka, may pa-Diyos-Diyos. Nabubuisit ako kasi dinadamay yung Diyos sa maling paraan. Ah, ala! Putang inang amoy matandang ito.
Nag-birthday ka pa. Baka pang 68, ano ba tayo ngayon? 67, 67, 68, 69, 70. Nasa 70 ka na ngayon. Ha? 70 years old ka na. Kasi 2025 na tayo. Yang larawan na to, 2022. Baka hanggang dyan ka lang. Hinay-hinay, baka ma-stroke kang pangit ka. <laughs> Hinay-hinay lang. Ay! La! Grabe. Ganyan ba mag-selfie yung mga gurang? Gurang na mga wakwak? Sus Mariosep. Grabe, oh. Ay, ballpoint man, mapanlait ka. Eh, bakit ba kasi? Ay, gusto ko ito eh. Ala! Ay! Anong class? Ang inang ano yan, mukha yan. Oh. Gustuhin ko na lang yung aso, wag lang yung ganyang klase mukha. Ala! Ala, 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 ala. Parang nangingisay lang, oh, pag nagpipicture, oh. <laughs> Ala. Sus, Ginoo ko. Ay, nako po, matanda. Ala, ala, nilamon ng filter.
KO!
Ay, nako. O, dito na tayo sa ano, sa, saan ba yun? Ay, wait lang ah. <laughs> Ayan, balik tayo dito. Oo. Ayan, bigyan natin to ng, basahin natin itong nasa baba. Sabi ni Cesar Garcia, Emil Buena, utak ng mga gahaman at kapal ng muka. Bakit gahaman kasi? Oo, utak ng mga gahaman at kapal ng muka, lalo na yung mga mag-asawang Ramil at Jack. Paiyak-iyak pa sila tuwing nakakatanggap ng mga biyaya galing sponsor ni Kuya LB. Na kesyo si Kuya daw ang kanilang lucky charm. Yun pala, mga peke at ginamit lang si Kuya LB para kumita ng limpak-limpak na kaperahan. Teka lang, paano gagamitin si Dave? Eh nung wala pa si Dave, may pera na sila. May mga ari-arian na sila. Pero si Dave, nung pinulot ni Techram, tae lang yan. Ha? Tae lang yan si Dave. Binihisan ni Sir Techram. Binihisan, pinakilala sa mga sponsor. Ha? Nung wala pa si Dave, bakit di nyo tinulungan? Nung nagbubuhat pa lang siya, bakit di nyo tinulungan? Oh. Pero nung napulot na ni Sir Techram, kunyari, mahal ko yan, mahal ko yan, mahal ninyo. Si Dave, minahal yan ng sobra ni Sir Techram. Pero si Dave, hindi ito pinahalagahan. Inuna ni Dave yung kalibugan. Ha? Inuna ni Dave yung mga bisyo. Kinalimutan niya yung tatay niya.
Manggagamit ito si Dave. Pero si Sir Techram, ginawang gasol si Dave. Pinalamon ng pinalamon, ang lakas pan lumamon. 'Di ba? Ang taba-taba na. Laki na agad ng ulo. 'Di ba? Laki na agad ng ulo ni Dave. Kala mo naman ano eh. Kala mo kung sino. Galing naman basurahan. Oh. Si Dave ay bobo po. Bakit? Nung una, pinag-aral siya ni Sir Techram in private. Okay? Pagkatapos, anong nangyari? Ano pong nangyari? Kinuha siya ng mawakwak. Saan nag-aral? Nag-public na.
KO!
Iba po kasi yung level ng public sa private. Ang private, medyo advanced po sila. Diba? Pero dahil bobo po itong si Dave, nakinig sa mga wakwak, ayan, nagpunta ng public. Diba? <laughs> Tapos, magbabanta ka pa. Oh, alam mo, Cesar, oh, gahaman daw si Sir Techram. Basahin natin ulit ha. Utak ng mga gahaman at kapal ng mukha, lalo na yung mag-asawang Ramil at Jack. Paiyak-iyak pa sila tuwing nakakatanggap ng biyaya galing sponsor ni Kuya LB. Ang tanong ko dito, eto ah, paano magkakaroon ng sponsor si Dave kung walang Techram? Sige, paano? Nung yan ba'y nagbubuhat, may sponsor na ba yan? Di ba wala? Di ba wala? Nung nag-birthday si Dave, di ba nilangaw yung birthday niya? Walang pumuntang tao, walang nagmamahal sa kanya. Kasi traidor. Traidor. Walang nagmamahal kay Dave. Kung hindi yung mga peking tao na pakunyari lang na mahal ko si Dave. Oh. Ang totoong nagmahal kay Dave, ang Manalastas family. Ang totoong nagpalaki kay Dave, Manalastas family. Oh. Kaya nga uulitin ko yung tanong. Nung si Dave ay nagbubuhat pa ng kung ano-ano dyan sa palengke, tinulungan nyo ba? Di ba hindi? Si Sir Techram yung tumulong, di ba? Hindi yan makikilala kung walang Techram. Tandaan nyo yan. Kasi si Sir Techram maraming sponsor. Di ba? At alam naman po natin ang mag-asawang Techram, ha? Techram at yung kanyang partner ay iyakin po talaga sila. Madali po silang masaktan. Hindi katulad ni Sir Tecpore na ano yun, talagang babanggain kayo nun. Di ba? So yun mga pre, yun masasabi ko lang dito kay Cesar.